Mistulang pinagtutulungan naman ng Revilla Clan ang panukalang pagtatayo ng lighthouse sa Ayungin Shoal, kasunod ng tumitinding panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Sa buong kwentong politiko, narito si Tala Lopez.
Isinusulong ni na Cavite Representatives Lani Mercado Revilla, Ramon Jolo Revilla the third at Agimat Party List Representative Bryan Revilla ang panukalang pagtatayo ng lighthouse sa Ayungin Shoal. Sa ilalim ng House Bill one zero two two six ng mga Revilla Solon, iginiit nila ang kahalagahan na igiit ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa kabila ng pag-angkin dito ng China. Sakaling isabatas, inuutosan dito ang Department of Public Works and Highways sa paggawa ng plano, disenyo at pagbuo ng lighthouse sa Ayungin Shoal. Ibibigay naman sa Philippine Coast Guard ang bahala sa maintenance at pagpapanatili ng naturang lighthouse. Minamandato rin sa batas ng mga Revilla congressmen na isingit sa taunang pondo ng D P W H at P C G ang naturang proyekto. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.